Raider 150 Fi for refresh. Ilang taon na to? 2 years at kalahati. Okay, tingnan natin kung ilang odo. Ayan, for refresh to guys. 100 109, di kita. Ayan, 109. 109,140. Ayan, kaya pa, pe. Ayan, nire-refresh to guys sa 109 odo. At never pa na pa-refresh, no? So, grabe. Ang haba na pala ng tinakbo na ito. At never been touched. Virgin pa.
Never been touched, never putol.
<laughs> Never putol. Ayan, kasama yan, mapuputol talaga yan yung mga part na to. Pag sobrang tagal. No, saan ginagamit to? Move It? Grab food. Okay, grab food. Pang EA. <laughs> Para sa street. Ayan, pang grab food ni customer to. O, ayan, marami nagsasabi na sirain ng Raider FI. So, ito isa to sa example na walang refresh, no?
Hindi lang pang pamilya, pang sport pa.
Oo, walang refresh, refresh. Straight. Change oil lang ang ano. So, ito meron pa ditong isa na nagpa-refresh din. Ito, 109. Itong isa naman is 106. 106. So, nabuksan na, no? Par, patingin nga ng black par. Good naman, di ba? Oh. Good.
Marinig ko putik.
Good, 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 good. Hindi. Naka-content. Ito. Ang itsura. 106. Hindi pa din nare-refresh. So, alaga lang sa langis din. Good sila. Hanggang cams. Yan. Ito naman kasi, alaga sa PMS tsaka langis. So, yung iba kasi umabot na ng 100 plus kahit PMS, hindi man lang naasikaso. Oy, success. Hindi na putol, isa lang.
<laughs> Hindi na putol isa lang.
<laughs> Putol.
Tolpo.
Yan sa kabila. Yan. Kapit na kapit na yung goma eh. Kunat na, oh. Wala na, mapupunit lang yan eh. Papalitan na yan, pe. Go.
Tira-tira na, may natira na. Matik na yan.
May mga naiwan na.
Ayan o.
Nakapit na yung goma eh. Kunat na, oh. Wala na, mapupunit lang yan eh. Papalitan na yan, pe. Go.
Tira-tira na, may natira na. Matik na yan.
May mga naiwan na.
Ayan o.
Okay.
Kota na yan, sir.
Goods yung cams, pe.
Goods na goods.
Goods na goods. Tigas.
Kanina walang pangtigas eh.
<laughs> Parang cartoon character ah. Ano ka anime? Parsado eh.
May sound effects ang gago.
<laughs> Ay, naiya. <laughs> Naiya. Yung. Grabing carbon deposit na ito.
Yeah, kunin mo yung
Ay, good naman. Good lang. Dito naman tayo, check natin kung kamusta yung block tsaka piston. Mapapansin nyo, sobrang dami ng carbon deposit, no? Ipon-ipon sa ibabaw.
Wala pa naramdaman si sir. Kung hindi pa ito umingay sa umaga daw.
Wala pa. Sa umaga pa lang umingay, no?
Oo.
Ayun naman pala yun.
Ay, misis niya. Sa umaga.
<laughs>
Kaya may pag... Wala pa nandito ah. Yeah.
Yan.
Okay.
Yun nga, pe.
Sariwa-sariwa pa ba?
Okay naman, Gara.
Napakasariwa pa. Kaya paikot-ikot.
Okay. Maliit na hairline.
Goods na goods pa.
Manipis lang. Crispy. Crispy pata, oh. Ayan. Okay. Papakita natin yung mga palitin mamaya na mga pyesa para may idea kayo kung ano yung mga pinapalitan natin pag nagre-refresh. So, sama natin yung mga pyesa na yan. Kunin lang natin, no? Ito lahat ng mga kinakalas pag magre-refresh. Magneto side, block hanggang head. Tapos yung kaloob-looban ng head nililinis. Pati itong mga to. Yan ang timing chain.
Di ba?
Ayun, naiiwan-iwan.
Ayun.
Ayun, oh. Stress.
Stress yung may-ari, ito.
Ikaw ba naman ganyan kahaba eh. Habang tinakbo eh.
Ikaw may-ari, stress. Ikaw may-ari, stress.
Stress. <laughs> Stress si sir. Stress sa babayaran. <laughs> Ito yung head ni customer, no? Malinis na guys. At merong naputol kasi na bolt sa engine support. So, ayun. Kailangan lang tanggalin tapos papalitan. Kasama yan, nangyayari talaga to sa engine refresh na mga hindi talaga basta-basta natatanggal na tornilyo. So, napuputol. Ito na yung mga pyesa niya, no? Yung head nandun pa kasi tinatanggal na ng tornilyong naputol. So, ito linis na yung piston. Ito yung block, good na. Ito na yung 106,000 odo. Ayan, binubuo na ni Louie Boy. Kamusta to, Louie? Goods ba?
Okay naman, kaso yung side bearing niya, yan.
Side bearing alog na.
Nagkalog yung side bearing.
Ah, oo nga, meron.
Mas malakas pa nung wala yung block sa piston.
Oo.
Ngayon, suggest ko kay boss, next refresh niya, hanggang ilalim, kondisyon na na.
Mga 150 na. 150k odo. So, ano na, hanggang ilalim na dapat.
Hanggang ilalim na.
Oo.
Side bearing, connecting rod, palit.
Pero goods pa siya hanggang umabot ng 150 odo.
Good pa naman, kahit mga 1.5 years, magagamit pa siya. Hindi naman siya ganun kalala.
Okay, okay. Ayos. Ito lahat ng pyesa na papalitan natin sa pagre-refresh ng motor ni sir.
You know.
Okay. Isa-isahin natin guys para may idea kayo. Okay, piston ring na-install mo na. All good.
Install ko na eh.
Set ng piston ring. So, ulitin ko guys, lahat ng pyesa natin dito puro SGP. Original parts ang nilalagay natin para sigurado na hindi tayo magka-problema ng dahil sa pyesa. Di ba?
Ah. Ay, yung Tagalog ng SGP is original part.
Okay. Original parts.
Ah.
<laughs>
<laughs> Gumagamit tayo ng SGP.
SGP, original parts. O, ito, isang set ng valve seal.
Suzuki Jimny Parking. Gonzale.
Tapos, gasket. Yan. O, another. Rubber gasket. Gasket, cylinder head. Ayan, yung mga gasket kasi, nasa 100 plus na to. So, yung mga goma na gasket na ganito o ano, kailangan natin palitan. Ayan, chain guide, spark plug, ayan, timing chain, ayan, another guide yan. So, yun lahat ng papalitan natin.
Mga budget niya, 6,000.
Tignan natin kung magkano yung magiging total nito mamaya.
6 valve din. Boss, pati kami sa boss! Palit. Si boss.
Okay, boss.
Eh. Oh, ito ko sa mukha ni boss. Bakit tinagulat ako eh.
Double checking yan, boy. Always yan.
Si boss, eh.
109 odo yan, boss. Tsaka 106 yung isa ron.
Ish, mga ganun pa. <laughs>
Nakakuha ka na ng mga ideya.
Mga galawan mo ah.
Arcade din eh. Sabi, ano gagawin ko? Check mo na lang.
Oh, ayan, tama na. Para saan yan, pe? Ba't naglalagay ng ganyan?
Ba yung gasket, di ba naglagay tayo ng gasket?
Ah.
Ah, tumigas na siya.
Ah, panghigpit dito sa mga gasket na nilagay.
Oo.
Okay.
Ano yun? Fluid.
Na.
Ba't di mo binibidyo sa kanya?
Hindi. Pinakita ko lang yun sa'yo yung nakakontent eh. Yan. Layo ah.
Dirty!
Dirty yarn. All good na to. All good na, na-refresh na. 106k odo. So, susunod nito is 150k odo at bibiyakin din ang makina nito para sigurado. Dahil, yun nga, may konting alog na siya sa ano. And ito guys, refresh natin, no. So, ito yung mga pinalitan. 5.4 naging total ni customer sa refresh niya. 106k odo. Yan lahat. So, ayan yung mga items. Mga presyo. Ayan, 5,439.
Last drive talaga to.
Yay.
Smooth like a villain.
Yay.
Check natin yung valve guide. Nagtunog to siya. Wala ah. Ayun siya.
Good. Okay.
Ito wala oh.
Ayan, malutong. Yung isa.
Sir, boss, saan nga nito?
Bossing. Halika dito, bossing.
Ito sir, yung valve guide niya may tama na po. Kaya may lagitik siya, naiiwan na lagitik.
Naiiwan na tunog sa valve guide.
Ito sir, papakinggan niyo sir. Maingay. Ito wala oh.
Yan yan.
Ibig sabihin niyan, lusot na. Buong isang hit po ang pinapalitan dito. Ay, isang buong hit. Wala pong valve guide lang nabibili.
Pag sa FI.
Ngayon po, pag uminit po yung makina, magkakaroon po ng konting lagitik. Normal na lang po sa inyo. Dahil may tama na po.
Yun yung maririnig mo, yung valve guide yun.
Hindi, may narinig talaga siya.
Oo. Anong una pa lang meron na? Nung bago pa lang i-refresh.
Baka malastos po kasi tayo. Ilang beses na po nangyari sa atin.
Hindi, at least.
Sir! Ha? Sab! Ang sukat?
Yung dito sa valve guide, may masamang epekto ba to?
Wala.
Wala naman. May ano lang, ingay parang gano'n.
Maingay lang.
Pero goods lang gamitin.
Goods lang. Hindi may mga sisilan kasing customer.
Ay, yung mga ano, mga hindi mapakali sa naririnig sa ano. Siyempre kahit ikaw naman eh, pag may naririnig ka.
Ito nga eh, nakakarinig siya ng ingay.
Oo.
Unang start. Sabi niya kasi, narinig niya na maingay kada umaga. Eh, nireset na daw ang tensioner, kaso sagad na.
Ah, pa-refresh na talaga. Grabe naman kasi, 100 na mahigit.
Hindi, ang gagawin ko sana kanina, timing chain lang.
Oo.
Papalitan ko. Eh, nakita ko 106 na. Hindi pa daw nabubuksan.
Ay, for refresh na talaga. Wala kang ganong idea tungkol sa refresh ng motor. Ah, kaya dinala mo lang tas may naririnig kang ingay. Eh, nung nakita 109,000 odo.
109.
Oo, kasi ang ano natin dyan, every 50,000 talaga.
Amen.
Sinasuggest namin na refresh.
Kailangan dalawang refresh na ito gawin dito eh.
Oh, dapat nga nakadalawa na. Ulitin mo ah. <laughs> Kailangan dapat nakakadalawang refresh na.
Papalitan yan. Magkano yung isang buong ganyan?
Nasa 8,000 yata.
Nasa 7,000 po.
Oo, mga ganun. Alin yan? Ang tawag yan?
Valve springs eh. Pulis ka ba?
Bakit? Masama bang tanungin ka?
Dahil mong tanong eh.
Eh, gigil na gigil. <laughs>
Ligtas na natin kung ano talaga. Pasado yung ating ano, hasa.
Sige nga. Sige nga.
Yabang ah. Ay, wala. Okay, okay.
Wala yan, sir.
Ano yan, pe? Shimming yan, pe. Oh.
Shimmy, shimmy ah.
Sakto ba clearance?
Luwag na eh.
Luwag. Dito, meron yatang adjustment sa shims para makuha yung standard.
Magkano yung paano natin doon sa Infanta do? Mura na. Nine chicks. Daming chicks.
Daming chicks doon. Daming chicks sa loob.
O, tama na? Timing na ba?
Skirt.
Okay.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 15.
17. 17.
<laughs> Ano setting niyan, pe?
10, Mutant Peter.
10 Newton meter. Yan, okay na to. Gumaandar na. Tahimik ah. Okay na to, okay na to. Check na natin kung magkano yung naging total nito. Mukhang mas mataas ng konti ito kumpara dun sa isa kanina. Ito, medyo maraming ginawa rito. Ang total ng kanyang refresh, no? 7.6. So, ayan. Malaki yung pinagkaiba ng dalawa kanina. Nasa almost 6,000 yan. Ito nasa 7.6. So, ayan. Kaya hindi tayo basta nakakapagbigay ng saktong presyo pagdating sa refresh. Hindi tayo basta nakakapagbigay ng presyo, no? Estimate lang. So, minimum budget natin ginagawa 7,000 to 8,000. So, depende po yan. So, ito lahat ng pinalitan kung titignan nyo, no? Tapos yung kanina, hindi ganun karami. Alright. Parehas naman silang nasa 100 plus thousand odo. So, yun. Ito. Okay na yung motor ni sir. Ayos. Thank you, bossing.